Nagbabadyang tumaas ang presyo ng ilang gulay sa mga susunod na araw matapos padapain ng Bagyong Aghon ang ilang sakahan. Dagdag pasanin din sa mga mamimili ang mahal na presyo ng baboy sa ilang palengke. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Sa tuwing may bagyo, madalas pinadadapa nito ang sektor na agrikultura, gaya ngayong humagupit ang Bagyong Aghon. Ayon sa Department of Agriculture, halos 12 milyong piso ang halaga na pinsala ngayon sa agrikultura. Pinakanapuruhan ang probinsya ng Laguna at Quezon. Dahil dyan, nakaambang magmahal ang presyo ng ilang gulay.
Hindi pa naman yun maramdaman natin immediately. So siguro sa mga susunod na araw magkaroon ng konti lang naman effect.
Pero sa ngayon, sapat pa naman daw ang supply ng gulay sa bansa kaya hindi paramdam ang pagbabago sa presyo. Ang ramdam na ay ang mataas na presyo ng baboy. Ayon sa DA, tumaas sa 215 pesos sa average farm gate price ng baboy mula sa dating 210 pesos dahil na rin sa problema sa African Swine Fever. Idagdag pa ang mahal na production cost o puhunan, pati ang logistics. Makikipagpulong ang DA sa iba't ibang stakeholders para mapababa ang presyo ng karne sa merkado. Kabilang sa mga tututukan ang pagpapababa sa presyo ng pagkain at patuka.
Like yung sa corn natin, 60% ang local production natin, so baka pwedeng taasan pa natin. Meron din kami tayong high value crops yung mga, para yung mga ingredients ng paggawa ng feeds, para yun ang ipoproduce pa rin natin para mapababa natin yung cost of production.
Ayon pa sa DA, naglalaro sa 370 hanggang 380 pesos ang kada kilo ng yempo sa ilang palengke sa Metro Manila. Pero mas mura sa ilang piling grocery at supermarket gaya sa ininspeksyon kanina ng DA sa Quezon City. 345 pesos kada kilo ang yempo rito, kapresyo niyan ang pork belly. Nasa 260 pesos naman ang kasim at pigi. Meron ding mabibiling manok sa halagang 160 pesos kada kilo. Pero kahit mas mura sa ilang supermarket, mabigat pa rin yan sa bulsa ng mga mamimili. Kaya kanya-kanya sila ng diskarte.
Mas mahal na ngayon. Pero no choice din naman. Bibili ka kasi kailangan mo. Dagdagan na lang ng gulay, lagyan ng gulay para dumami at least.
Panawagan ng ilan.
Nagmamahal yung produce, sana nasasabayan din yung paglaki ng salary and yung quality of living ng tao sa Pilipinas.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.